That is your opinion, uh, Secretary.
Tanong naman ni De Lima kay Public Attorney's Office Chief Persida Acosta, bakit nag-aabogado para sa drug lord ng Bilibid ang P A O, gayong dapat abogado sila ng mahihirap?
So, what your vacancy rate right now, although I think it's much lower than P N P S. Yang mga witnesses na yan na represented by your P A O lawyers, nagkwa-qualify po ba sila dun sa indigency test?
Pagtatanong ng senadora, nauwi rin sa usapin sa pagdinig ng Kamara sa Bilibid Drug Trade. Inusisa niya ang Public Attorney's Office at ang kanilang papel sa hearing.
Who are you supposed to represent in that particular proceedings? I want to know. I just want to, gusto ko lang maniguro na hindi tama yung nakakarating po sa akin na impormasyon na kayo daw po mismo ang nag-i-interview at nagre-rehearse ng mga witnesses na yon bago po sila hinaharap doon sa House hearing.
I myself do not prepare any witness because I'm not their counsel. And P A O office is, uh, made by law, by Congress, so that any vacuum can be filled up whenever there's a need for a person, especially a witness testifying, does not have a counsel at that moment. So we are just filling up the vacuum whenever the witness wants to subscribe his affidavit. That's part of the law.
Tanong pa ni Senator De Lima, bakit hindi unahin ng P A O ang mga mahihirap na kliyente?
Preso po yung dalawa na yun eh. Kaya wala pong trabaho yun. Uh, pagka nakakulong ang isang tao, wala kang income, our indigency test is based on income, net income, Your Honor.
Mm.
If you're a prisoner, you can be assisted by the public attorney's office without...
Was there an honest-to-goodness assessment of that indigency test?
Yes, ma'am. We,
But I thought these are the drug lords or these are the drug convicts.
I think they are no longer operating, Your Honor. So they are already, uh, that's why they are now qualified. They have no money now, Your Honor. In, in fact, the Honorable Secretary transferred them to N B I.
I'm done. I'm done with my, I'm done with my questions.
To
Di po ako natutuwa na may namamatay. Pati B A C C no, nag-argue po kami, patigil ang bitay. Pero ngayon, sorry, payag na po akong bumalik ang bitay. Para sa mga extra heinous crimes. Bakit sinisisi niyo yung pulis? Buong pulis, buong P N P. Bakit sisisihin niyo ang P N P na yung two hundred, puro P N P yan? Malamang yung iba dyan, yung mga scalawags, natatanggal, naawol, kasama sa sindikato. Pero si eighty-five thousand, my God, buhay, nandito sa, sa plaza, nung isang, nung isang linggo, sa Karingal, seven hundred, nandun pa ako. Sabi ko, buhay, pinakain pa ng pulis. O yung sinasabi ko, unfair naman sa P N P kung lagi na lang tingin ng tao. Panahon na para saluduhan natin ang mga pulis ngayon dahil sila ay Talagang seryoso na magdeklara ng giyera laban sa droga.
Laging pulis ang may kasalanan, tingnan muna kung ano talaga ang sitwasyon, ang senaryo. Kung twenty thousand plus, eh, uulitin ko, ang sumuko, buhay, ligtas, at tinulungan ng kapulisan, bakit mo ibibintang yung isang daan sa pulis?
That is the reaction of Attorney Persida Rueda Acosta of the Public Attorney's Office after knowing that Senator Leila De Lima already filed her resolution to investigate the increasing number of drug-related killings in the Philippines. It can be remembered that the senator is alarmed with more than a hundred drug pushers and users killed on the onset of the initiatives to address drug problems in the Philippines. However, Attorney Rueda Acosta believes that this number is less significant compared to the twenty thousand Filipinos involved on drugs who are currently being rehabilitated and protected by our police forces. Furthermore, they can also expect livelihood opportunities once they achieve a healthy condition.
Bukas ang ating kaisipan. Kaya nga sumusuko po ang mga kababayan natin. Dahil alam nila na identified sila ng sindikato ng droga. Anytime, pwede silang iganyan, pwede silang kunin at itapon sa dagat. Kaya nga nagbigay, humihingi sila ngayon ng proteksyon sa ating mga kapulisan. Hindi ba logical yan? Sabihin mo kung mali ako.
Attorney Rueda Acosta recognized Senate's right to investigate on alleged acts against our justice system. However, she hopes that this initiative will be fair and balanced and not automatically putting all blame to the Philippine National Police. It is because she believes that drug lord syndicates were the ones who continuously conduct summary killings to prevent the revelation of their illegal activities.
Actually, kaya sumusuko na sa pulis yung mga tao, mahigit dalawampung libo sa barangay, ayaw nilang mapatay sila ng sindikato. Dahil kilala sila, dahil sila yung binebentahan at sila yung taga-benta. Yan yun.
Personal na pag-abot ng isa't kalahating milyong piso at pagkaroon umano ng sex video. Ilan lang yan sa mga bagong testimonya kontra kay Senadora Leila De Lima.
Itinanggi mang bagman siya ni Senador Leila De Lima gaya ng alegasyon ng ibang testigo. Sinuportahan naman ng dating security aide ng senadora ang akusasyong may relasyon si De Lima at dating driver niyang si Ronnie Dayan. Testimonya niya ang tila nagsilbing kahalili ng pagpapalabas sa umano'y sex video ni De Lima at Dayan na dinesisyon ng wag nang ipalabas sa pagdinig.
Uh, may we um, New Year. Sa tuwing kami ay mag-signature of the uh, oath, ako ay tinawag ni Bantam, driver ni S O G de Lima. Habang hawak-hawak niya ang cellphone ni Ronnie Dayan na naiwan sa loob ng sasakyan, nagulat po ako nang ipinakita ni Bantam sa akin ang video ni S O G de Lima at Ronnie na may dalawang sex video.
Konektado pa rin dyan sa slut shaming na yan. So even if hindi na nga nila itutuloy daw yung showing ng alleged sex video na yan, the fact na hinahayaan nila na merong nag, nag, uh, nag, uh, uh, what, nagkwekwento tungkol dyan is equally objectionable. So I really find it revolting na hindi nila na-realize yan. Tsaka, the, yun na nga, what is the connection?
Tumestigo naman ang Bilibid inmate na dating pulis na si Engelbert Durano sa pagpapakilala niya kay Dayan sa drug lord na si Jeffrey Diaz alias Jaguar para alukin ng proteksyon kapalit ng pera noong twenty fourteen. Mahigit twenty-seven million pesos daw ang transaksyon ni Dayan at Jaguar na dumaan umano sa tatlong B D O bank accounts. Walang nabanggit na kaugnayan sa account si De Lima, pero personal niya raw hinahatiran ng senadora ng perang inilagay sa kahong iginif wrap. Taong twenty fourteen daw iniutos ni Jaguar habang nasa Bilibid si De Lima.
Inabot ko na kay Secretary de Lima ang kahon na may lamang one point five million. At sinabi ko, "Ma'am, ito na po." Kinuha ito ni Secretary at inabot sa lalaking sumalubong sa akin.
I don't even know him. <laughs> I don't know him. That's again a total lie.
Ang inmate na si Joel Capones naman ang tumestigong ipinagmalaki ni J V Sebastian ang pagiging malakas kay De Lima na ipinagkukubra raw nito ng drug money.
Pumunta ako at maya-maya ay dumating nga Secretary de Lima at nakita ko na inabot ni sa kanya ni J B ang pera na dinala ko.
And the decisive action was to cut them off. By doing that raid, I segregated the Bilibid nineteen, the high-profile drug inmates. So I did something about it. And now, binabaliktad po. Lahat binabaliktad na po. All of a sudden, I'm now the Bilibid drug queen.
Sabi naman ng nagpakilalang government asset na si Nonilo Arile na wala ng sixty-five million peso cash ang inmate na si Sam Lee Chua na kasama raw sa halos three hundred million pesos na nawawala sa December twenty fourteen raid, bagay na dati nang itinanggi ni De Lima. Humarap din sa Kamara si dating Bureau of Corrections Director Franklin Bucayo.
I have never accepted even a single centavo, nor did I ask anyone on my behalf to collect money from any inmate in any prison facility.
Kahit alam daw niyang may mga concert ng ilang inmate at celebrity, hindi raw niya alam ang tungkol sa mga iligal na transaksyon.
Are you telling this committee that you are not responsible from all those lapses kahit sa command responsibility? Bali, wala kang kasalanan. Lahat yon kasalanan ng superintendent mo.
Ay, hindi naman po sa ganun. Ah, so long as ah, yun po ay makarating sa akin, ay ah, Inaaksyonan ko po yan. Uh, sa aking panahon po, I have suspended about one hundred sixteen uh, personnel and I have dismissed about thirteen.
Ang totoo raw, mga inmate ang tunay na may kapangyarihan sa Bilibid.
The N B P is no longer a prison, but, but has turned into a fort seemingly controlled by inmates.
Kaya raw posibleng iniwan pa rin si Sebastian kahit na inalis na ang Bilibid nineteen ay para siya ang magpasunod sa ibang kasamahan. Pero duda raw siyang government asset si Sebastian.
Uh, on my side, I uh, he is more manageable and uh, cooperative sa mga susu- sa mga aming gagawin sa mga susunod na araw.
Ngayong gabi, iniutos na i-cite in contempt at ipaaresto si Dayan, pero binawi rin dahil baka raw may legal excuse. Pagpapaliwanagin na lang daw siya sa di pagdalo sa pagdinig.